Talaga namang nakakatuwa tong pitbull na to mga par. Ay, pitbull, shihtzu pala mga par, eh, no? Nagpapakitang gilas mga par para makakuha siya ng tinapay. At ayun na mga par, pinaikot-ikot mga anak ko. At syempre, binigyan niya na nga ng isang tinapay. At tuwang-tuwa naman itong si Shih Tzu mga par. At nagcha-cha-cha pa mga par. Oh, ayan oh, napakagaling mga par. Nagcha-cha-cha mga par. Cha-cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha. At eto mga par, kukuha pa siya ulit ng tinapay at magpapakitang gilas na naman tong si Shih Tzu mga par. Ayan oh, at mukhang napagod ata mga par at pinagmamasdan lang yung tinapay. Paano niya ito makuha? Busog ka na raw, kaya ipamigay mo na lang ang iyong tinapay. Ayan mga par, oh, napakatalino talaga tong Shih Tzu mga par. Ang Shih Tzu pala mga par ay nagmula pa sa China mga par, na kung tawagin nila ay maliit na leon itong si Shih Tzu. Ito rin pala ang kasama ng isang emperador na kung saan siya pupunta ay lagi niyang kasama ang kanyang asong Shih Tzu. Ang Shih Tzu ay tumitimbang lang to ng 8 to 18 pounds. At ang taas lang nila ay umaabot lang ng mga 10 inches mga par. At nagtataglay sila ng mga makakapal na buhok. At ang mga Shih Tzu mga par ay talagang mapaglarong mga aso at masisiglang mga aso. Gustong gusto raw nila to makipaglaro mga par sa mga kanilang mga amo kagaya nito. Kaso hindi niya man niya aso to mga par, kundi sa kapitbahay lang mga par. At ayun, binigyan niya nga ng tinapay dahil nagugutom na ata tong si Shih Tzu mga par. Ang pangalan pala ni Shih Tzu mga par ay si Bitsu. Bitsu Shih Tzu ang pangalan pala ng aso nila mga par. At ayun mga par, oh, talaga namang nakakatuwa tong aso na to dahil tuwang-tuwa tong aking anak mga par. Ayan, oh, ayaw niya kasing bigyan ng tinapay. Kaya yan, lapit ng lapit si Bitsu Shih Tzu. At talagang di niya tinitigilan tong aking anak mga par hanggat di siya binibigyan na naman ng tinapay dahil mukhang nabitin siya sa tinapay. At ayan na mga par, oh, magpapakitang gilas na naman yan. Oh, yan. Oh, tatayo na naman siya mga par kaso talagang hindi binibigyan ni Jacob ng tinapay. Ayan, gusto nang magtsatsa nito mga par. Ayan, oh. Napakagaling nitong aso na to mga par, si Bitsu Shih Tzu. Ang tawag nila dito ay si Bitsu Shih Tzu mga par. Ayan mga par. Oh. At mukhang napagod na nga siya mga par. At ayun, ano na naman yung tinapay. Oh, yan, ayan, ayan, kumakaon na. Oh, nagtampo, nagtampo. Ayan, bumalik ulit. At yun na nga mga par, kinain niya na nga yung tinapay.